Magandang hapon po. Ako nga po pala si Ginoong Arnel Villamar, taga Barangay Cardinal, Guimba, Nueva Ecija, taga Purok 3. Andito po pala sila Sir Diego at saka si Sir David na pinuntuan po ako at nagtatanong nga po kung nakaani na po ako. Kaya awa naman po ng Diyos, eh, kayari-yari lang po ngayong araw na ito ng Miyerkules. Ayon po sa nagtinda po sa amin, bale bayaw ko nga po yun, si Sir Estocapio, na gano'n nga po yung sinasabi po niya na doon daw po nagbenta. Eh, kaya lang po naman, eh, yung pong, kagaya nga po ako, wala naman po akong sasakyan na po pwedeng pagsakyan ng mga inani kong palay. Iniisip-isip ko nga po, gustuin ko man din kung halimbawa po mas mataas pa po ang bili po nila, eh, sino po ba yung hindi magtitinda, di po ba? Eh, ang kung ko naman, ang iniisip ko nga po, wala naman po akong sasakyan na pupunta ron sa NFA. Eh, yung pamasahe po, yung magkakarga, didiskarga, saka kung ano pa man, eh, siyempre, na may tumawad naman po na buyer sa kagigik ko pong palay, eh, nakursoda ko naman po yung presyo po nila na 21.60. Eh, hindi na po ako nagdalawang isip at pupunta ko sana sa NFA, eh, yun lang po, eh, yun nga po, inuulit ko na wala akong sasakyan. Saka isa pa po, wala po akong makukuhang taga-buhat, taga-karga, taga-diskarga. Yun lang po.